Good morning, good morning mga idol. Oh. Magtatrabaho tayo ngayon para magkaroon naman tayo ng konting panggastos. Nandito ngayon kami sa taas ng rooftop ng pinsan ng misis ko. Dito kami sa trabaho ngayon. Ayusin namin yan, tapos i-waterproofing. Babakbakin muna namin yung mga tuklap dyan ng mga semento. Yan. Hinahasa pa namin yung gagamitin namin pang silsil para gamitin namin dun sa mga tuklap na semento. Isisilin namin para maayos. Ganda ng paligid dito kaso maulan. Kaya hindi masyado makita yung kapaligiran. Makulimlim ang panahon. So, ito yung tatrabahuin namin dito. Ito. Ito. Oh. Tuklap na. Ayusin namin yan. Pati dito. Ayun. Yan, ayusin namin yan dun. Nako. Mamaya na tayo maglaro, Dugi. Mamaya na. Dali na. Yan. Oh, ang gapak na, oh. Oh, nakikipaglaro sa akin yung doggy, oh. Akala mo yung baby ko lang, oh. Yan, mga tuklap na yan. Kaya ayusin namin yan mamaya. Pag inayos namin yan, yan, hanggang dun. May mga ayusin dun. Ay, biya. Oh, kita mo naman, oh. Nagbitaka na, oh. Oh, lahat. Kaya tumutulo dun sa baba yung tubig na pupunta doon sa baba. Kasi mga biyak na yung ano, waterproofing, hindi maayos yung pagka-waterproofing. Kaya yun. Ito ang ayusin namin. Kaya pag natapos to, di papakita ko na lang sa inyo, mga idol. Oo. Simulan na namin ang trabaho ngayon para pag umulan, di hindi na masyado mababasa sa baba. Kaya, mga idol, maraming salamat sa suporta ninyo. Maraming salamat sa panonood ninyo sa mga video ko. Maraming salamat sa lahat sa suporta ninyo. Yan ang magiging daan para makilala rin ako.